Samantala mga kabrigada, dalawang magkakahiwalay na insidente ng boluntaryong pagsuko ng hinihinalang iligal na droga ang naitala sa Barangay Bisago, Aparri, Cagayan kahapon June 20. Unang isinuko ni na alias Ruel at alias Jojo ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu matapos pong matagpuan sa baybayin ng nasabing barangay. Makalipas ang 2 oras, nakakita naman si alias Ricky, 34 years old, ng isang sealed plastic na may label na 66 habang nangingisda kasabay ng muling pagkakadiskubre ni alias Jojo ng isa pang pakete sa parehong lugar. Sa ngayon, umabot na sa 9 ang kabuang bilang ng mga insidente ng pagkakarecover ng hinihinalang iligal na droga sa baybayin po ng Cagayan. Muling nananawagan ng PNP sa publiko na maging mapagmatyag at ipagbigay alam kaagad sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang bagay para sa kaligtasan ng komunidad.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES2 Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!